Ang dark magic may ibang singil maliban sa pera. Ah, talaga ba? Ah. Oh. Pero wala naman naging totoo. <laughs> Walang, walang naging effect. Wala. Kinasal. <laughs> Kinasal sila eh. <laughs> Pero, wala na, wala na nung time na yon. Oo, wala na nung time. Kasi I, I was with P J na. I was? I were. I'm with. Yeah. I'm with P J na nung time na yon. So, nung time na yon, ano na yung ano, uso na yung, ano yung AstraZeneca? Yeah. Yung Johnson and Johnson. Ano yung mga putang inang yun? Hindi yung, sa COVID. Yung vaccine. Yon. Nagpapavaccine na kami nun. Tapos, ah, gumagala-gala na kami ni P J. Pero nung time na yon, kami dalawa ni P J. Yun nga, ah, ano pa ako, parang, ah, connected pa ako dun sa ex ko. Tapos si P J that time, may girlfriend. Oh, pero nagli-live-in kami. <laughs> Nagli-live-in kami. May girlfriend si P J nung time na yun. So, ayun, no, nung ano, kaya parang hindi ako lonely kasi sinasamahan ako ni P J nung time na yun. Hanggang sa dumating yung time na, ah, naging nagkamabutihan na kami ni P J. Oo, complicated nga eh. Then, pinapili ko siya kung sino pipiliin niya, kung yung girlfriend niya o ako. Pinili Akich. Mm. Ang hassle pa nga nun kasi, hindi naman sa pagmamaganda. Ah, yung may girlfriend siya, ah, nalaman na ako yung, ako yung ka-live-in. Tapos, tinag ako, yung parang pinost ako. Pero hindi pa ako sa social media that time. Ito ba yung baklang kinakasama ni ano, ganyan, ganyan, keme, keme. Ito ba yung baklang dentistang ano, pinost ako ni. Tapos tinag yung mga kaibigan ni P J. Mm-hmm. Tapos sabi ko, sabi ko ng ganun kay P J, sabi ko, ay alam mo, ayoko ng gulo. Hindi ko trip yung mga ganyan-ganyan. Sabi ko, maghiwalay na lang tayo. Sabi ko, kasi pinopost na ako ng girlfriend mo. Sabi, ayun, tinigilan niya. Mm. Hindi, mas mahal kita kaysa sa kanya. Then, hanggang sa, nagsi-, yun na, nung nagsama na kami, sabi ko kay P J, ah, may negosyo ako. Yung partner ko ngayon, ah, tricycle driver. Ah, sabi ko sa kanya, may negosyo ako, ah, dentista ako, kasi hindi niya alam na dentista ako nung time na yun. Tsaka wala naman siyang pakialam. May marami akong clinic. Apat ng clinic ko nung time na yun. Sabi ko, may clinic ako. Ah, kung gusto mo, tutukan natin yung negosyo ko. Ipag-drive mo ako sa mga clinic, tapos babayaran na lang kita nung time na yun. Kasi kailangan, nagta-tricycle siya, kailangan niya suportahan yung pamilya niya. So, ang kinikita niya that time, nasa four hundred pesos. So, kailangan kong ibalik yun.
Pero hindi yun nasunod. Hindi yun, hindi ko siya yung nabayaran. Hindi naging consistent yung pagbayad ko kasi minsan nakakalimutan ko. Kaya, or hindi niya naman ako din ako siningil na, uy, yung sahod ko, ganun, ganun. Hindi. Kaya, yun. Basta kung hindi naman siya ganun ka, ano, yung ka-gastos, kaluho. Kaya nagsama kami, nagtagal kami. Hanggang ngayon, nung time na nagsama kami, apat pa lang yung clinic. Tapos ngayon, walo na yung clinic namin, di naman sa pagmamayabang, ganda ko na. Tapos, ah, nagkaroon pa kami ng anak. Nagkaroon pa kami ng anak. So, Mikay is two years old and four months na. Mm. Diba? Ang lesson ng storya, parang kahit papano, sulit yung twenty-five thousand ko. Or, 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 yun kasi ang nasa isip ko eh, na parang, ay, yung twenty-five thousand, kasi ang, ang, ang sabi sa akin ng manghuhula, deserve mong lumigaya. Sure na sure siya na babalikan ako. Sabi niya, babalikan ka ng ex mo. Tandaan mo yan. Kasi, deserve mong lumigaya kasi mabait kang tao. Pero, yung binigay ng Diyos, hindi yung ex ko. Binigay niya yung bagong tao, which is, ito nga ang kapartner ko, na naging okay kami. Naging, naging okay kami. Ako kasi naniniwala ako ha, na ang isang relasyon, nag-grow, nagpa-progress, pag parehas kayo nagpa-progress, hindi yung naghihilahan kayo pababa. Kunyari, ako lang ang nagtatrabaho, yung isa lasinggero. Or the other way around, si P J lang ang nagtatrabaho, ako lasinggero. Hindi. Yung parang, at di, parehas kayo. Hindi mo, hindi ko nga alam, isang beses nagpupunta kami sa mall, nag-i-English na kami. Oo. Baby, what do you want for dinner? Hindi naman kami nag-i-English. <laughs> Parang, ay, nasa social tayong lugar, mag-English tayo. Bigla namin naiisip yon. Ba- baby, uh, I want to buy, ano, I want to buy something to, to drink this night later. Mga ganun-ganun eksena. Pati siya nag-i-English kahit mali-mali. Oh, di ba? Sabi ko, ay, oo nga, parang okay tong relasyon na to, no? Hindi, hindi toxic, hindi ano, at pares, parehas kami nag-grow. Mm. Wala kaming ibang, wala kaming ibang trait. Puro pabuti. Kasi, dito nagiinom, hindi naninigarilyo. Ako nagiinom, naninigarilyo, which is ayaw niya. Pinatigil niya ako. So, ayun, no? So, until now, uh, ang, ang mansary na, ang anniversary namin, December thirty. Yeah. Ah, December thirty-one! <laughs> Sorry. Para sabay na ng New Year. New Year, new life. Hmm. Kiss mo nga ako, baby.
thirty, thirty-one.
thirty nga! Kasi birthday ko rin thirty eh. August thirty. Baby, kiss me.
Hmm, oras na rin.
Hmm, so,
Kung
So, ayun. Ayun lang yung love story namin ni P J. Sana ay mapulutan kang aral. At saka, huwag niyo nang gagawin yung mga ano, yung mga feeling ko lang ha. Pero, yung mga, kasi hindi pala yung totoo. <laughs> Siguro nasa isip ng ibang tao, tangina mo, hindi naman namin yung gagawin. Ikaw lang nakaisip nun. Minsan kasi, be, no? Sa sobrang kade... Kaya nga ito, ito rin ha. Ito rin, be ha. Ito rin. Pangit mabroken ng wala kang pera. <laughs> Ang pangit. Ang pangit talaga, Mi. Sinasabi ko sa'yo, naranasan ko yan. Mabroken ka, walang pera. Tangina, umiiyak ka, wala kang sariling kwarto. Katabi mo, nanay mo, kapatid mo, tito mo, gaganon-ganon ko. Hinihinaan mo yung pag-iyak mo kasi nga, pag narinig ka, hoy, putang ina mo, matulog ka. <laughs> Tapos, tapos, di ba? Di ba? Ah, di ba yung mga, di ba yung mga, pag mga broken-brokenan. Ako naranasan ko naman, naranasan ko, <coughs> nar- <coughs> naranasan ko maging broken nang may pera at wala. Yung wala akong pera, B, ang hirap. Kasi gusto mo mag-move on, di ba? Di ba pag mga nag-move on sa na, Boracay, island hopping, nagbabakasyon. Mi, wala kang ano, wala kang, pag broken hearted ka, wala kang ibang ano, eh uso na yung My Day nung time na yun. Alam mo ang ginagawa ko? <laughs> Kumukuha ko ng picture sa Instagram. Yung Instagram nung time na yun, pwede pa ma-save yung picture. Ngayon, hindi na eh. Naka, ika-crop mo lang siya. <laughs> Tapos, yun yung ima-my day ko. <laughs> Tapos, parang, ang mga caption ko pa, ang mga caption ko pa nakalagay. Ano, say, ah, looking for my own self. Mga ganun. Ano yun? Searching the right guy. <laughs> Nakakahiya. Promise. Ang pangit talaga. Kasi, yes, very judgment talaga. Kasi, be, parang, ayaw mo naman ng ano eh, parang, syempre, iniwan, di ba? Iniwan ng eksena, pinagpalit, or may babaeng inano. Ayaw mo naman na magmukha kang kawawa, magmukha kang loser. Parang gusto mo na, hoy, ako nga to, ak- hello, ako nga pala tong sinaing mo. Ganon, di ba? Ako nga pala tong pinagpalit mo. Huyo ka ngayon. <laughs> Eme, eme. Tapos, in-unfriend ka. <laughs> Tapos, ang dami mong eksena, ma. Kunyari, gusto mo mag-inom. Eh, wala naman, <laughs> wala ka naman talagang pera. Mag, magse-search ka sa Facebook, yung mga inuman ng mga ano, mga bote-bote, ilalagay mo dun, uh, ano, wasted na naman. <laughs> Yun na, feeling drunk. <laughs> Isang gabi na naman ang nawala sa'yo. Kaya yun, be. Nung ano, ang pangit. Ang tsaka talaga, mi. Mm. Kaya huwag ka talagang mag ano. Yan. Hindi, wala, walang club-club, mi. Wala. Putang ina, wala, wala nga akong pam-, pambili sigarilyo, eh. Talaga naman. Para may mga naiisip ka na mga, na, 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 di ba yung parang, wala kang, uh, ano, stop the car, mga ganun eksena. Wala, walang stop the car, mi. Jeep. <laughs> Mga ganun mga eksena. Nangarap ako ng mga time na yun dati. Pero, those were the days, no? Ah, hindi ko naman yun pinagsisisihan. Masaya ako na, na, na-experience ko yung mga ganong klaseng kagaguhan. So, if ever lang, kung may na pulot kang aral, pwede mo siyang i-keep, no? At kung meron ka namang nalaman na about sa akin, wag mo nang gawin, no? Wag mo na parang, ay, nagawa ni Doc Mayki, pangit pala. Wag mo nang gayahin. Kasi, hindi talaga sasapat like yung pumatol ka sa may asawa at saka may anak. Hindi talaga maganda. So, yun lang. Mm.